Try natin. Start. For today's video guys, mag-unbox tayo nitong nabili kong inverter. Pwede pala itong gamitin sa battery ng motor sa sasakyan. 12 volts to 22 to 220 volts. Yan. Napakaliit lang pala to guys. Parang ano lang to. Sukatin natin. Maganda to pag halimbawa lalabas kayo tapos may pupuntahan kayong lugar na walang kuryente tapos meron kayong battery sa motor. Pwede kayo makapag-charge ng phone or maka-use ng appliances like electric fan. Sukatin natin is 3 inches lang halos guys yung sukat nito. 3 inches lang. Yan. Bale, nabili ko pala to kasama na siya nung solar panel na binili ko na 400 watts. Tapos, meron naman ako ditong ginawang DIY battery. Yan. DIY 12 volts battery. Tatry natin siya dito. Kakabit lang natin yung positive saka negative. Yun, gumagana na. Pwede na tayo dito magsaksak ng 220 volts. Tapos dito naman may USB tayo. Pwede kayo mag-charge ng phone. Tatry natin sa electric fan kung gumagana siya. Yun guys. Try natin itong 12 volts to 220 volts dito sa electric fan. Kakabit lang natin to negative. Okay itong gamitin kung brown out o kaya naman kung lalabas talaga kayo. Tapos wala kuryente. Yan. Umilaw na yung ating inverter. Safe naman itong hawakan guys sa labas. Tapos try natin. Start. Yan yung 12 volts natin. Tapos yan. Siyempre, depende pa din sa battery yan. Kung mas malaki yung battery niya, mas maganda. Yan. 220 volts. Punta sa electric fan. Yun lang guys.